Hi guys, pasyal tayo. Tawid tayo sa overpass. Punta ako dun sa day to day. Overpass. Kailangan tumawid sa overpass kasi bawal sa baba. Ganito ang overpass dito guys sa Dubai. Walang nagtitinda sa mga gilid-gilid ng ano, uh, overpass. Hindi kagaya sa Pinas, maraming mga vendor sa tabi. Dito wala. Bawal kasi bawal. Ayan siya. Doon ako pupunta sa day to day. Ayan, bababa siya. Hindi siya hagdan kasi ano, parang kalsada siya dahil yung mga dumadaan dito, hindi lang tao. Pati yung mga nag-scooter, bike, ayan, pwede, pwede dumaan dito. Kaya samahan niyo ako guys, maglakad-lakad. May bibilin lang ako sa day to day. Ayan, traffic. Traffic oh. Sobrang traffic. Ito hagdan. Pababa na siya. May hagdan, meron ding parang kalsada lang siya. Kasi kuya may dalang luggage. Baka mag-travel siya. Ayan, lakad-lakad. Malinaw yung aking camera. Ayan, mga uh, iba't ibang lahi na ay, na mga nakakasalubong dito. Ayan, may, may upo-upuan sa nadadaanan. Medyo traffic kasi uh, six na ng gabi. Pero maliwanag pa. Ayan, doon ako pupunta sa day to day. Sama kayo sa akin.
Yan, day to day. Malaking day to day dito. Ay, mali. May construction dito. Kaya may mga harang-harang. Ito na yung entrance. Ayan, shopping. Window shopping lang tayo. Maraming paninda. Pera lang wala. Bawa.